Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Kasalukuyan ay patuloy na nagpapaulan ang shear line sa silangang bahagi ng Central Luzon. At inaasahan po natin na sa mga susunod na oras ay magdudulot din ito ng mga pagulan sa ilang bahagi pa ng Hilagang Luzon. At yung amihan o northeast monsoon, nagdudulot din ng mga maulap na papawirin at mga pagulan, maging ng malamig na panahon lalong-lalo na sa gabi at madaling araw sa malaking bahagi ng Hilagang Luzon. Habang sa natitirang bahagi ng bansa, mga localized thunderstorms naman ang pwedeng magdulot ng mga pag-ulan. Sa kasalukuyan ay wala po tayong LPA na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. At least in the next 2 days, wala po tayong inaasahan. Gayunpaman, patuloy po tayong magantabay sa updates ng PAGASA sakali po magkaroon ng significant changes. So para nga po sa pagtaya ng ating panahon, magiging maulan ang papawirin sa halos maghapong ito dito sa Cagayan, Cagayan Province, Isabela, maging dito po sa Quirino at Aurora dahil pa rin po sa epekto ng shear line. O ito po yung salubungan ng hangin na nanggagaling sa northeast o hilagang silangan at hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Samantala, dito naman sa Cordillera Administrative Region, maging sa Nueva Vizcaya at maging sa Batanes. So inaasahan natin ang maulap na papawirin na may mga pag-ulan dahil pa rin po sa epekto ng amihan na northeast monsoon. Sa Ilocos Region naman ay mga isolated na mahihinang mga pag-ulan naman ang pwedeng maranasan dahil din ho sa amihan. Dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at pwede pa rin ho at mataas ang tsansa ng mga localized na mga pag-ulan. Ibig sabihin ng localized na mga pag-ulan, ito po yung mga pag-ulan na kumbaga panandalian, hindi inaasahang malawakan at hindi inaasahang halos maghapon o magtatagal. So, saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag na lang hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan dahil asahan natin ang mga paminsan-minsang pagbuhos pa rin ho any time of the day. Sa Metro Manila, ang ating temperatura pwedeng umabot hanggang sa 31 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, ang ating temperature range 22 to 27 degrees Celsius. Sa Laoag ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio naman ay 16 to 23 degrees Celsius, habang sa Legazpi ay 24 to 32 degrees Celsius. Malamig din ho sa Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Samantala sa Visayas at Mindanao ay inaasahan din natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Kung magkaroon man ho ng mga pagulan ay mga dulot po ito ng mga localized thunderstorms. So asahan pa rin natin yung mga posibilidad ho ng pagbuhos ng ulan any time of the day.
due to localized thunderstorms. Sa Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura, 26 to 32 sa Iloilo, 25 to 32 rin ho sa Cebu City, sa Cagayan de Oro ay 24 to 31 degrees Celsius, sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius, sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa City ay 25 to 32 degrees Celsius at sa Kalayaan ay 25 to 32 degrees Celsius. Wala po tayong gale warning ngayon na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman ang magiging kondisyon sa malaking bahagi ng ating karagatan. Pero dito nga po sa northern portion o sa northern Luzon ay inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan. Kaya pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayan dyan, lalong-lalo na ho yung mga ating mandaragat na gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat.